Nagpunta ako dito sa JVV Industrial sa may Antipolo dahil may mandatory inspection din ako. Dumiretso na ako dito kasi kinagabihan yan ay nagpalit ako ng mga gulong, pero sa kasamaang palad, naputol ang ating tornilyo. Dalawa yan, isa sa tambucho at isa dyan sa may swing arm. At dahil napakalapit lang nito sa Marikina, 30 minutes away lang, kaya nagmadali na ako pumunta dito kasi babiyahe pa ako dito ng Grab Express. Pero tapos na ang ating mandatory inspection at bago na rin ang ating bag. At sabi nga dito ni sir, napakahirap to tanggalin kasi nga hindi daw stock. Sabi ko, stock po yan. Kasi matagalan talaga na stock yan. At ewan ko ba kung bakit nagkaganyan yan. So, dalawa yung naputol. At syempre, binahe ko yan naputol yung dalawa na yon. Walang problema sa may bahagi ng tambucho. Ang problema yung doon sa may swing arm. Kasi isa lang yung nakakabit. Pero dandahan lang din tayo papunta dito. May gumagawa na rin sa bahagi ng ating tambucho. Nasa loob siya. Hindi ko na binidyohan. Dito lang ako sa labas. Baka makaistorbo tayo at para mapabilis na rin ang kanilang trabaho. Siyempre, tumagal ako dito ng mga almost 1 hour dahil nga sa hirap talaga tanggalin. At eto na nga ay nire-retread na yung bahagi ng kabitan sa swing arm. So mabilis lang naman to at napakamura magpagawa dito. Yung skills nila is sobrang galing. Talagang babayaran mo yung skills, hindi yung bilis, hindi yung kahit ano, kundi yung skill nila kung paano sila gumawa. At dito rin marami nagpapagawa ng mga nabasag na crankcase. Yan, dito yan sa JVV Industrial sa may Antipolo. Pero hindi ko alam na napakamura ng paggawa dito. Akala ko abutin ako ng mga 2K plus. Napakamura lang pala. Kaya sulit ang pagpunta ko dito at natsyempo siya kung saan mayroon akong mandatory inspection. Pero sumaglit na ako doon, mga around wala pang 30 minutes, then dumiretso na ako dito. At ang kagandahan niyan, pagtapag paggawa dito, ay nag-open ako ng Grab Express at nakakuha ako ng Marikina from Las Piñas sa may Pilar. So, hindi na ako bumiyahe noon kasi nakakapagod yung araw. Sa haba ng biniyahe ko, dumiretso na ako ng uwi. At dito kinakabit ng ating swing arm, ang brake caliper. Siyempre, pinagtutulungan na nila para mapabilis. Medyo nahirapan pa sila dyan sa brake dahil bumabara. At pagkatapos niya, nakaikabit na rin ang ating tambucho, ang pinaka last part ng pagpapagawa ko dito. At syempre, maraming maraming salamat sa dalawang gumawa. Ay, tatlo pala sila sa pag-iingat sa aking motor.